Dahil may power yan, so ingatan na lang natin kasi nga hindi natin pwedeng patayin yung power supply sa labas dahil uh, wala siyang NEMA enclosure. Ayan na guys, malinis na. Wala na yung lumang panel board at ito na yung bago natin. Yan. So ayan guys, uh, brown outin ko muna. Kakalasin ko kasi itong ano, uh, wire dito sa isang panel board, sa lumang panel board, para may lipat ko na dito at para malinis na, matanggal ko na tong luma at matakpan ko na rin to. So ito yung pang day uh, twenty-two natin, o twenty-two days na ating uh, paggawa dito. So dahil may power yan, so ingatan na lang natin kasi nga hindi natin pwedeng patayin yung power supply sa labas dahil uh, wala siyang NEMA enclosure or wala siyang main breaker sa labas. Yung mga sinaunang design nitong uh, ginawa na linya dito. Yung mga sinaunang uh, design kasi, uh, metro. Pagkatapos ng metro, yung pasok agad yung ano dito, wire sa loob. Yung power supply ay uh, pasok agad dito. So titipan ko lang ito kapag natanggal ko na.
Ayan na guys. Tapos na. Oh. So sa taas na lang siya nakalagay dahil nga maliit lang yung panel board natin. At uh, dahil may power siya, siya talaga yung huli nating ilalagay. So ayan, iwan na natin. Then yung ilaw. Ilaw din ulit to. Ayun. Then sa taas na ilaw. Ito sa taas din na ilaw. Outlet dito sa baba. Uh, ito C C T V to eh. So dyan yan. So hindi natin i-on yan. So ito outlet sa second floor din. Outlet sa second floor. Iangat natin to. So itong mga to, yan yung mga hindi pa ginagamit. Okay. So tatakpan ko na siya guys. Ayan, ganun lang. So ayan guys. Pagkatapos ko ito matakpan, yung iba ko mga gagawin, yung mga outlet, ito. Ayan. Yan yung mga gagawin ko mamaya. Yung nandun. Yung nandito, antayin ko pa kasi mayroon pa itong ilalagay dito na granite. Ito, hindi rin muna ilalagay. Then, ito. Supply ng ilaw. Ito, para papunta sa switch. So, may ilaw pa yan dito sa loob ng cabinet. Yan o.
Yan, dito rin yan nag-switch. So, pababaan ko na rin yan dito. Then, yung para dito, ilaw dito. So, abangan ko na rin. Nandito yan. May box yan dito. So, iabang ko na rin yung wire dyan. Dadalhin ko dito. Then, yung para din sa supply nito, ilaw dyan. So, isang switch dyan, isang switch dito sa part na to. So, bali tugang switch. So, yun yung mga gagawin ko. Then, sa taas, meron din ako mga kakabit pa na outlet doon at switch. So, mamaya, uh, yan yung mga gagawin ko. So, tatakpan ko na to siya. Ayan na guys, malinis na. Wala na yung lumang panel board. At ito na yun, bago natin. Yan. So, mayroon pa siyang space na dalawa. Pwede pang magdagdag yan ng load. Dalawang circuit breaker pa ang pwedeng ilagay. Oh, yan. Final directory na lang yan. Okay na. Time check guys, four oh three ng hapon. Ayan. Nalagyan ko na ng outlet, switch. Then, ayun, okay na yun doon. May outlet na. At, yung dito, may switch na. Yung isang ilaw dito sa maliit na hallway. Then, dito, yan. Sa water heater, meron na. Then, eto, na-wiringan ko na. Na-rewire ko na siya. Ito, papunta dito. Then, yun, isang ilaw dyan. Tapos, sa taas, dito, ito, switch nitong ilaw, okay na. Yan. Then, sa C R, yung para sa water heater, okay na siya. Then, uh, countertop outlet. Ito, ang tugang switch ko, kailangan ko ng mahabang uh, screw. Kaya hindi ko pa siya may fix. Ayan lang. Ayan ang nagawa natin sa araw na to. So, bali, ang hinihintay ko pa yung mga ilaw. Yan, para dito sa mga corner nitong eaves. Apat na sulok yan. May kanya-kanyang ilaw. And then, dito mayroong ceiling fan, center light. Yan. Then, sa baba, mga center light na lang din. Para dito sa ilaw ng hagdan, wala pa. So, center light na lang dito din sa master's bedroom.
Then, ilaw nitong uh, kitchen island ko. Ayan. At uh, ilaw nitong uh, sa dining table. Uh, sa dining area. Yan dito. Then, yung supply nitong dalawang ilaw. Kasi additional ito. So, kukunin ko yung dinala ko dati doon. So, mayroon akong abang dyan na hindi na siya magagamit. Kaya dadalhin ko na dito yon. Dito ko na siya isusupply. Then, ilaw dito. Wala pa. Ilaw doon. Dalawa. Lampos. Then, doorbell. At uh, ilaw dito sa mga yan, canopy. Then, meron din dyan. At meron din doon sa tapat ng C R. At uh, water pump. Uh, yun na ang uh, natitira kong gagawin. Then, para sa NEMA enclosure ng mga aircon, apat na aircon na mga split type na klase ng aircon. So medyo madami-dami pa yan guys. Uh, baka hindi pa kayanin ng isang linggo. At ito pa pala. Ito pala, uh, meron pa. Center light din yan. Then dito sa isang kwarto, center light na lang din. Ayan. At meron pa akong uh, para sa window type na isang uh, outlet na lang. So ayan. Uh, halos labas ang marami kong gagawin. So hanggang dito na lang guys sa aking uh, video. Maraming salamat sa patuloy na pag-suporta sa aking munting channel at sa mga napapadpad po sa aking channel. Paki-like, share, and subscribe na rin po. Malaking tulong po yan sa akin. God bless guys. Ingat po tayo.